Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa may sakit, Ikaw ang aking lakas at pag-asa, O Diyos, in. Pagtanggap at pagtitiwala sa kabila ng karamdaman. Panginoon kong mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, habang ako'y nahihimlay, lumalapit ako sa iyo ng may pusong sugatan, ngunit buo ang pananampalataya. Sa gitna ng aking karamdaman, Ikaw ang tangi kong lakas, sandigan, at pag-asa. Sa bawat pintig ng aking puso, ramdam ko ang bigat ng iniinda kong sakit, ngunit higit kong nararamdaman ang bigat ng iyong biyaya na araw-araw ay hindi nauubos. Sa mga oras na tila unti-unting humihina ang aking katawan, pinipili kong kumapit sa iyo, O Diyos, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, laging handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Awit Kapitulo 46, Talata 1. Sa iyong mga salita, ako'y humahanap ng lakas, sa iyong presensya, ako'y nagpapahinga. Hindi madali ang pagdaanan ng sakit, Panginoon. Minsan, sa sobrang pagod ng katawan at dami ng iniisip, hindi ko na malaman kung paano pa ako babangon kinabukasan. Ngunit sa bawat umagang binubuksan mo ang aking mga mata, alam kong may dahilan ka. Salamat po dahil kahit sa panahon ng kahinaan, hindi mo ako tinatalikuran. Sa mga sandaling ako'y lumuluha sa katahimikan ng gabi, Ikaw ang nagpapahid ng luha sa aking mga mata. Hindi mo ako hinahayaang mag-isa. Katulad ng sabi mo sa Isaias Kapitulo 41, talata 1-0, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Panginoon, sa mga salita mong iyan ako kumakapit ngayong gabi. Sa bawat iniinom kong gamot, sa bawat gamutang dinaranas ko, hinihiling kong ikaw ang maging tunay na manggagamot ng aking katawan at kaluluwa. Kahit ang mga doktor ay may hangganan, ngunit ikaw, ikaw ang Diyos na walang imposible. Tulad ng ginawa mo sa babaeng 12 taon nang dinudugo, na pinagaling mo sa isang haplos lamang sa laylayan ng iyong damit, Marcos Kapitulo 5, talata 34. Naniniwala ako na ako rin ay maaaring makaranas ng kagalingan mula sa iyo. Panginoon, kung kalooban mong pagalingin ako ngayon, salamat po.
Ngunit kung nais mong gamitin ang panahong ito upang palalimin ang aking pananampalataya, ako'y susunod at magtitiwala sa iyo pa rin. Hinihiling ko lamang, O Diyos, na sa aking paghihintay sa kagalingan ay palakasin mo ang aking loob, patatagin mo ang aking puso, at punuin mo ako ng pag-asang hindi nagwawakas. Pananampalataya habang ako'y nahihimlay sa iyong presensya. Ngayong gabi, habang dahan-dahang pumipikit ang aking mga mata, nais ko pong matulog hindi sa takot kundi sa tiwala. Hindi sa pag-aalala kundi sa pananampalatayang ikaw ang nagbabantay sa akin. Sa gitna ng mga alalahanin tungkol sa kalagayan ng aking katawan, nais kong matulog na ang puso ko'y tahimik, sapagkat alam kong ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na bantay ng aking hininga. Tulad ng isinulat sa Awit Kapitulo 121, talata 3, 4, hindi niya pababayaang ikaw ay mabuwal, ang nagbabantay sa iyo ay hindi idlip. Ang nagbabantay sa Israel ay hindi natutulog ni idlip. Kaya Panginoon, habang ako'y natutulog, nais ko lamang maramdaman ang iyong kapayapaan na higit pa sa pag-unawa, na siyang magbabantay sa aking puso at isipan. Filipos Kapitulo 4, talata 7. Hindi ko po alam kung kailan darating ang kagalingan. May mga araw na tila lumalala, may mga araw na umaasa akong bumubuti. Ngunit kahit anuman ang mangyari, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Hindi ko po sinusukat ang iyong kabutihan base sa bilis ng kasagutan, kundi sa katotohanang ikaw ay naririyan, laging kasama, laging tapat, laging nagmamahal. Kaya kahit ako'y humihimlay ngayong gabi na may kirot sa katawan, ang puso ko'y puno ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, na ang sakit ko'y hindi ang katapusan ng aking kwento. Salamat dahil sa iyo may pag-asang laging bago. Salamat dahil kahit mahina ako, ikaw ay malakas, at sa iyong lakas, ako ay muling makakabangon. At habang ako'y natutulog ngayong gabi, hinihiling ko po na sa bawat paghinga ko ay dumaloy ang iyong espiritu sa aking katawan. Hipuin mo po ako, O Diyos. Hayaan mong sa bawat pintig ng puso ko ay maramdaman ko ang init ng iyong pag-ibig na nagpapagaling. Sa bawat panaginip ko ngayong gabi, naway ikaw ang aking makasama. At kung sakali mang ako'y magising muli bukas, salubungin mo ako ng bagong pag-asa, bagong lakas, at bagong dahilan upang magpasalamat. Ngunit kung ako'y hindi na magising, Panginoon, hangad kong sa iyong mga bisig ako tuluyang magpahinga, sapagkat sa iyo ako nagsimulang mabuhay, at sa iyo ko nais magwakas.
Ang lahat ng ito'y idinadalangin ko sa matamis na pangalan ni Jesus, ang aming manggagamot at tagapagligtas. Amen. Pagpapagaling ng kaluluwa, paghahanda ng espiritu. Sa sandaling ito, Panginoon, higit sa pisikal na kagalingan, hinihiling ko rin ang kagalingan ng aking kaluluwa. Hipuin mo po ako sa kaibuturan ng aking puso, alisin mo ang galit, pangamba, hinanakit, at lahat ng bagay na maaaring humahadlang sa biyaya ng kagalingan. Buong puso akong nagpapasakop sa iyo, O Diyos. Turuan mo akong patawarin ang aking sarili at ang ibang taong maaaring naging dahilan ng aking sugat sa loob. Bigyan mo ako ng panibagong puso, isang pusong may kapayapaan at pusong marunong magmahal kahit sa kabila ng sakit. Tulad ng sinabi mo sa Ezekiel Kabanata 36, talata 26, bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu. Panginoon, gawin mo akong bago sa iyong pag-ibig. At habang ako'y natutulog, naway ang aking espiritu ay ihanda mo hindi lamang sa pisikal na paggaling kundi sa espiritual na pagbabagong lubos. Iparamdam mo sa akin na ang tunay na himala ay ang makilala ka sa gitna ng lahat. Hindi man mawala agad ang sakit, kung kapiling kita, sapat na. Ikaw ang aking manggagamot, ang aking guro, at aking tagapagligtas. Gamitin mo ang karanasang ito upang baguhin ang aking pananaw sa buhay, upang mas maging mapagpakumbaba, mapagpasalamat, at mapagmahal. Panginoon, baguhin mo ang aking pagkatao gaya ng paglilinis mo sa ketongin sa Mateo, Kabanata 8, talata 3. Iniunat ni Jesus ang kanyang kamay, hinipo siya at sinabi, "Nais ko. Gumaling ka." At siya'y gumaling agad. Nais ko rin po iyon, Panginoon, ang hipuin mo ako sa oras na ito. Panginoon, sa iyo ko po isinusuko ang lahat. Maging ang aking takot, pagod at sakit. Ikaw na ang bahala sa lahat. Hindi ako magtatapos ng araw na ito nang walang pasasalamat. Salamat sa buhay, salamat sa pananampalataya, salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Tulad ng sinabi sa Roma Kabanata 8, talata 38, 39, walang anuman sa mundo, maging kamatayan o buhay, kasalukuyan o hinaharap, ang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Kaya habang ako'y natutulog, hayaan mong iyon lamang ang aking yakapin, ang iyong wagas at walang hanggang pagmamahal. Ama namin, sumasalangit ka.
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.